Hindi pa alam ng karamihan na patuloy na nagdadalamhati ang sikat na aktres na ito dahil sa pagkawala ng isa sa mahal niya sa buhay. Labis na nangungulila ang sikat na aktres dahil hindi na niya muling masisilayan ang kanyang pinakamamahal. Alamin ang buong detalye dito lamang sa Get in Touch. Walang alam ang karamihan sa atin sa pinagdaanan ng sikat na aktres na ito. Sobra ang kanyang pagkalungkot nang malaman ang nangyari, lalo pa ngayon na hindi ka basta-basta makaalis sa iyong bahay o makapunta ng ibang lugar dahil nga sa mga pinapatupad na restrictions ng ating pamahalaan. Kahit anong emergency pa ang nangyari sa inyong pamilya, kailangan mo pang dumaan sa mga test bago mo makita o madalaw ang iyong mahal. Pero kung nagkasakit man sila, siguradong mananalangin ka na lang talaga na makita mo pa silang muli. Dahil ganito ang nangyari sa sikat na aktres. Hanggang ngayon kasi ay dumadating pa rin ang lungkot kay Manilyn Reynes kapag naalala niya ang kanyang namayapang ama na si Nelson Reynes. Mahirap daw talaga ang mamatayan ng mahal sa buhay, lalo na ngayong pandemya. Nasa Cebu noon ang kanyang ama, kaya hindi sila kaagad nakapunta roon. Mabuti at napayagan silang magbiyahe kaya kumpleto sila hanggang nailibing ang kanyang ama. Medyo may lungkot lang din po dahil bukod sa pagkawala, hindi lang namin siya talaga nahawakan o nayakap. Alam ko ang pinagdadaanan ng mga tao ngayon na to think nga ang kay Daddy was not COVID, hindi ba? Pahayag ni Manilyn sa nakaraang MediaCon ng season enter ng Pepito Manaloto. Medyo garalgal na ang boses ni Manilyn nang sinabi nitong gusto sana niyang yakapin ang katawan ng ama pero hindi niya nagawa. Kaya naiisip daw niyang mas mahirap pa sa ibang taong namatayan na COVID ang dahilan Saad niya, we're also for the people na mga nawala ng mahal sa buhay na COVID talaga ang naging dahilan. How much more po na hindi mo talaga mahawakan. We were there, nasa tabi kami, pero hindi namin mahawakan o mayakap. We were also scared kasi nasa ospital nga kami. Dagdag pa ni Manilyn, sinabi na rin namin sa kanya na mahirap. Hindi basta-basta mawawala yung pakiramdam, yung lungkot, palagi kang babalik-balikan. Tatraidorin ka nga eh, sabi nga nila. Singit ni Michael V, can you imagine yung naranasan ng iba, yung pandemic na biglaan talaga? Yon ang masakit sa loob talaga. Napatango si Manilyn sa sinabi ni Bitoy dahil nandyan pa rin daw ang lungkot. Talagang namimiss pa rin daw ng actress-singer ang kanyang ama. Oo, yung akala mo nga halang ngiti-ngiti. Pero pag mag-isa ka na naman, ayan, babalik na naman, pakli ni Manilyn. Ngayong araw, Mayo twenty-nine, Sabado ng six fifteen p m ay matatapos na ang Pepito Manaloto, Kwento-Kwento. Thankful si Manilyn dahil may ilang offers na dumarating sa kanya kaya tuloy pa rin ang trabaho niya. Bahagi pa rin daw siya ng prequel ng Pepito Manaloto, ang unang kwento dahil sila ni Bitoy ang nagnanarrate doon. Sa season finale ng Pepito Manaloto Kwento-Kwento, naimbitahan si Elsa Manilyn Reynes bilang feature baker sa Central Luzon Food Trade Expo sa Pampanga. Inanyayahan naman si Pepito Michael V ng Philippine Embassy sa Korea upang magsalita sa isang business conference. Habang naghahanda sina Elsa at Pepito sa kanilang event, nagka-problema ang kanilang buong household dahil sa T V crew na nakasubaybay sa kanila. Kinausap si Pepito ng producer ng T V reality show tungkol sa kanilang buhay. Gusto na nitong ikasa ang bagong season ng kanilang programa. Ano ang magiging pasya ni Pepito? Move on or move forward? Noong Marso ay nagdiwang ang Pepito Manaloto ng ikalabing isang anibersaryo nito. Maliban sa mag-asawang Elsa at Pepito, tampok sa sitcom ang dalawang anak nila na sina Clarissa, Angel Satsumi at Chito Jake Vargas. Katuwang ng pamilya Manaloto sa kanilang journey sina Patrick, John Fair, Tommy Ronnie Henares, Baby, Mosang, Maria Jana Dominguez, Robert Arthur Solinap, Didi, Jessa Zaragoza at Mimi Novavilla. Bahagi rin ng kwento sina Janice, Chariz Solomon, Roxy, Mikoy Morales, Vincent, Tony Lopena, Berta, Jen Rosendal at Mara Maureen Larrazabal. Pak na pak ang titulong Pepito Manaloto sa G M A seven.
May pito, seven, siyete sa first name at Manalo, to win, magwagi sa apelyido. Swerte naman si Manilyn at hindi talaga siya nawawalan ng trabaho. Kaabang-abang ang gagawing prequel ng Pepito Manaloto, pero marami ang namimiss ng mga tagahanga kay Manilyn ang kanyang pagkanta. Sana magawa raw niya ulit iyon soon. Mapalad pa rin si Manilyn dahil ang gabay ng Panginoon sa kanya ay nandyan lagi. Hindi siya pinababayaan. Maraming blessings ang dumarating sa kanya. Condolence rin para sa pamilya ni Manilyn Reynes. Sana ay hilumin na ng Panginoon ang sakit na nararamdaman niya ngayon. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.